Okay mga idol, papunta na tayo sa Tayak Hills. Ito na po tayo. Puro ahonin, dahan-dahan lang po. Ayan po ang daan papunta sa Tayak Hills. Ahon, lusong. Ayan po. Mga idol. Ah, mahirap man ang daan, sisikapin makarating. Ayan po. Puro ahon lusong po ang daan dito. Papunta po doon. Pero pag narating naman, eh, sulit naman. Sulit naman sa ano, pakiramdam. Ayan po yan. Dati mga idol, nung unang punta ko rito, wala pa, wala pa nga bahay-bahay na yan. Napakadalang. Ngayon, may mga bahay na. Yan po, mga maganda na po yung ano. Yan. May bago na structure, yan po. Dati wala po yan, yung malaking yan. Ano pa kayang structure yan? Ayan po, dito tayo sa Tanaw de Rizal. Ayan po. Puro ahon po tayo. Wala pa yan. Gubat na gubat pa to. Ngayon, may development na. Ayan po, puro ahon. Sana eh, hindi magka-problema ang sasakyan. Lord, gabayan mo po kami. Ayan po. Ngayon, may, may dumadaan na po pa ilan-ilan. Ayan. Ah, sarap po dito, maginhawa po ang ano, simoy ng hangin. Sarap sa pakiramdam. Kahit tanghalin tapat, tanghali na po ngayon. Malamig pa rin para mga alas siyete, six thirty ng umaga. Meron na po rin linya ng kuryente. Bago na po, meron na siya. Dati wala po talaga yan. Yan, may mga bahay. Dati wala. Talagang pag masira ka na sa kan dito, mag-aakay ka ng malayo, wala kang mahinga ng tulong. Ngayon po dito, ayan, medyo maganda-ganda na. Ah, ulit tayo. Ayan po mga idol, napakaginhawa, ang lamig. Sarap ng pakiramdam, na press na press ang hangin. Talagang dito kayo mamasyal. Masarap din mag-jogging. Ayan po. Talagang press na press po lahat.
Mukhang ako yata naiinip. Medyo malayo pa yata, mga idol. Po. Ah, sarap ng hangin. Ah, maginhawa. Talaga, napakaginhawa. Yan ah, parang parang may aircon, daig pa ang aircon. Ang aircon kasi ano eh, iba ang lamig eh. Ito, ramdam mo yung lamig. Talagang malamig na naka-jacket pa ako niyan, mga idol. Ayan po. Napakaganda, malamig, maraming puno. Ayan po, ganyan kaganda ang daan, kaginhawa. Talagang hihinga ka ng maayos. Napakasarap. Dito po yan sa Taytay, Rizal, Laguna. Ayan po, mag-aahon na naman kami. Ayan, aahon na naman, dahan-dahan lang po at medyo sabi nga po eh, madulas ang daan. Ayan. Baka madulas. Di baling mabagal. Yun, fresh na lukban. Ah, ginhawa, ang sarap. Sarap sa pakiramdam. Tanghalin tapat po dito, pero ang lamig ay talaga namang parang ano, may aircon. Ayan, ayan po. Mga idol, yung pong malapit dito sa Laguna. Dito po ang daan sa, pwede kang dumaan ng San Pablo, pwede dumaan ng Nagcarlan, pwede pasyalan po ito. Mga idol, yan. Pag kay tulad ko, day off ngayon, day off, Sabado. Araw ng Sabado, day off. Kaya naisipan ko muna, makapasyal muna at ma-refresh. Oh, may bagong daan na dun ah. Saan kaya yun? Pero ito tayo sa alam natin. Sabi, blow your horn. Baka may kasalubong. Ano kaya? Makaahon kami. Aahon tayo na. Hindi pwedeng hindi aahon. Ayan po. Talagang delikado rito kapag malakas ang ulan. Pero dahan lang. Ayan po, ahon po tayo. Mga idol. Naalala ko nung kami nagpunta rito eh, merong hindi nakaahon eh. Ayan. Blind curve daw. So, ingat po tayo mga idol dito. Busina lang, blind curve.
Ayan po. Ah, parang nasa ibabaw na kami ng bundok ah. Mataas nga. Ano naman eh, walang problema. Nasa bundok na po kami mga idol. Yan, ang sarap ng hangin. Ayun, matatanaw po ang nasa ibabaw na ng bundok. Ayan, makikita po yan. Mga idol, mukhang aahon pa kami. Mukhang mataas pa. Ayan, ayan, may taniman po ng gulay. Ayan, may mga halaman po. Ahon pa rin kami, mga idol. Ayan, napakaginhawa po. Dahan-dahan lang po pagmamaneho at baka po madulas. Kaya mga idol, may mga tanim din na kamuting bagay na yan. Dito po maganda magtanim sa bulubundukin na to para malusog po rito ang ano, ang mga halaman. Ayan mga idol, ayan po, ayan, may mga tanim pong halaman. Ayan po. Ano yan? Ah, talbo, ah, kamote. Ayan, kamote po, kamuting bagin. Ayan, mga kamuting bagin na tanim yan. Ayan po, may ano, may kamatis. Ayan, kamatis. Mga idol, dito po maraming tanim na halaman. Kamatis po ang tanim. Ayan. Ah, maganda magtanim dito. Presko, parang nasa Baguio ang mga halaman. Wala, puro ahon po tayo, ahon. Mula sa umpisa, ahon. Yun, may maglulusong na. Palusong na ho yata. Ayan, malapit na ho yata. Pakiramdam ko, malapit na kami sa Tayak Hills. Ayan, may dadaanan po dito ng ano eh. Pag uh, naalala ko, mayroong parang ilog eh. Ayan, kaya pag po malakas ang ulan, talagang mahirap dumaan po rito. Delikado. Pero masaya. Alam pong ma-amaze kayo sa makikita nyo. Ano po mga idol? Hindi ko na, eh, malapit na po tayo. Tigil po lang tayo saglit dito. Tingnan ang view ng ibabaw. Ayan. Ayan po, nasa ibabaw po kami ng bundok ngayon. Ang ano, ang bayan na Nagcarlan. Ayan, kita po. Ah, ngayon, meron na po pala dito ano. Ah, uh, naligaw ako. Ayan, dito. Ayun, Tanaw de Rizal. Ay, ito yung pong Tayak Hills. Ang lapad ng karsada. Nakakatuwa. Yun po. Malapit na po tayo sa Tanaw, Tayak Hills. Ako, may tubig. Bigla ako natakot ah. Ano po, dahan-dahan lang at may tubig. Papasal po tayo kay ano po, Tayak Hills po. Ayan po. Station registered here. Ngayon po ay tayo magpapaalam dito kung may tao po. Walang tao, dadiretso na po tayo. Ay, napakasarap po. Napakaginhawa. Ayan mga idol. Dahan-dahan po uli at mm, yan ang problema namin mamaya pagbalik kung malakas ang ulan. Pero wala naman siguro ulan. Ang laki na po ng development. Welcome Tanaw de Rizal Park. Ayan po. Ah, dati, ito po, dito na po. Dito ba pa-park? Apo po. Okay po, dito na po kami.